Winasak naman ng mga otoridad ang 10 drug den din sa Caloocan. Paulit-ulit na raw kasi itong nire-raid pero pabalik-balik ang mga nagsesesyon dito. Umaaksyon si Carlo Castillo.
10 drug den ang winasak ng pinagsanib na puwersa ng pulisya at barangay sa loob ng Phase 12 compound sa Barangay 188 Tala, North Caloocan. Ito raw ay ang mga drug den o kung tawagin ay pwestuhan na paulit-ulit na nire-raid at sinasalakay ng mga otoridad.
Pag pinasok sila, hihinto sila ng medyo ilang buwan, tapos babalik na naman.
Bukod sa mga drug paraphernalia, nadiskubre ring may mga emergency exit o secret door ang mga bahay.
Pag in case na kalaban siguro yung bibili or asset, may go signal sila. So yung maalerto doon sa taas, yun na dadaan na sa exit nila, sa backdoor nila.
Walang lumutang na may-ari o claimant ng mga sinirang bahay. Talamak daw ang bentahan ng droga sa lugar. Isang confidential agent rin ang namatay rito nang salakayin ito ng NBI. May mensahe naman ang pulisya sa mga operator ng drug den.
Huwag na kayong bumalik sa lugar na to. At baka time will come, hindi na kayo makauwi.
Umaaksyon! Carlo Castillo, News 5.